Kumain na ba kayo? Kami. Sakto lang. Let's go mga ka-Twinkle. Si ano, walang hagdan dyan. <laughs> So eto mga ka-Twinkle, nandito po tayo ngayon sa SMX dahil first time namin na maka-attend po dito sa Team Payaman Fair. So ito ang kanilang fair this 2023. So let's do this at samahan ninyo po ako na... Hi V! Nice meeting you! Kamusta ka? Uy, thank you sa invitation.
Pagpunta.
ViyCortez, mga ka-Twinkle.
Oh my God, idol kita, hindi ko po kasama.
Asa si Kidlat? Hindi mo kasama ngayon. Baby ko, si Silvio at saka fiancé ko, si Nonrev. Hi, Tita V!
Nice meeting you po, nice meeting you.
Hi, Tita V! <laughs> Thank you, ha. Salamat.
Thank you po sa ano, okey po.
Ikot lang kami, be. Thank you, thank you.
Thank you.
Salamat, be. <laughs> So, eto na nga, guys. Titingnan natin kung ano pa ibang mga pwedeng mabili dito sa fair na to. Salamat po.
You, ang bango.
Thank you. Sabi ni ate, ang bango. Hindi ko alam tuloy kung ako yung sinasabihan niyo o yung kilikili ko. <laughs> Ang gagawin natin ngayon, mga ka-Twinkle, lilibutin natin yung buong SMX para makita din natin kung ano po yung iba't ibang mga pwede nating mabilhan dito. So, nandito rin kasi ang ating Twinkle products at ang Rendezvous. So, makakasama natin yan ngayon at sino pa ibang mga kaibigan natin sa industry na pwede nating makasama. Samahan ninyo kami later, mga ka-Twinkle. Let's do this. At syempre, dahil kasama ko si Bulilit, si Silvio at saka si Nonrev. Ah, mama, ito. Tingin tayo ng iba't ibang mga pwedeng bilhin dito, ha? Anong bibili ni Silvio? Ay, nahawakan niya yung lapel ko. Love you. Ayan na, nakikita ko na yung mga pagkain, mga ka-Twinkle. Ayan, nakikita natin ang maraming tao, mga ka-Twinkle.
Hakbang ko lang, ma'am.
Hi, Be! So, mga ka-Twinkle, nakikita nyo, nag-hi sila sa akin. Kasi gandang-ganda sila sa akin, mga ka-Twinkle. Eme lang. <laughs> Ang sinasabi ko nga sa kanila, baka magkakaano tayo ng libreng sigaw sa mga bibili po ng Twinkle at mga Rendezvous. Hello! Merry Christmas! Merry Christmas! New Zealand! So eto guys, sasamahan niyo po kami sa aming booth ngayon. Hello po!
Angeline!
<laughs>
Angeline!
Sino naninigaw sa akin? Merry Christmas, everybody! Guys, sana makabili kayo ng mga Twinkle products namin for babies and mommies. At napaka-affordable for everybody. Kanina pa kayo?
Thank you, ate. Salamat po. Ay, shush, shush, shush. Hey! Hey, brother! You're the best! Ate Marge! You're the best! Sino kasama mo? Hi, be! Kumusta ka? Jerica! Oh my God! Jerica! Meron akong ginagawang game sa vlog ko. Lahat ng may mga booth dito sa Team Payaman Fair, pinupuntahan ko isa-isa, tapos nakikipag-jack and poy ako.
Oh my God! Ay! Oh, tapos, ano mangyayari?
Kapag, <laughs> eto mga ka-Twinkle, kaya pinuntahan natin sa kanyang booth si Jenica at ang mga kasama niya dito dahil meron din kaming booth, di ba, for Twinkle and Rendezvous. Dapat may t-shirt pala. Yayayain ko lang sila na mag-jack and poy at kung matalo sila, kailangan nilang bumili sa akin ng produkto kahit isa.
Ay, ang galing! Oh, paano naman kapag kami naman yung nanalo?
Siyempre kapag kayo ang nanalo, sisigawan ko kayo.
Bibili kayo. Ay, hindi ka bibili ng produkto namin.
Bibili din ako.
Oh, yan. The best.
O sino makikipaglaban?
Ako. Ayan na si Ma'am na.
Ikaw agad? Kinakabahan ako, be.
Let's go! Let's go! Madam!
Huwag na masyadong umano.
<laughs>
Baka pumiyaot eh.
3, 2, 1, go!
To, bato, pick! Bato, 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 bato, pick! Ah! Panalo ko! <laughs> Panalo ko! Oh my God! Pwede sa baby yan.
Tama-tama, may baby ako.
Alam mo kung bakit? Ang maganda sa Twinkle product ko, vegan siya, organic, at cruelty-free.
Uy, teka lang, usapang baby. Baka naman sa bag mo meron ka ring para sa aking baby. Sorry.
Bibigyan kita mamaya.
<laughs> Sorry.
Hoy, teka lang.
Sorry.
Baby ba pinag-uusapan natin? At sinisigawan mo. <laughs> Thank you, ha. Salamat.
Thank you, babe. Love you.
Thank you. Ay! 1K! Oh my God! Ah! <laughs> Ah! Oy! Bakit? Ano ba? Okay. <laughs> Aray ko, ang ingay ko pala. <laughs> Hanap pa tayo ng makakalaban natin sa Jack and Poy, mga ka-Twinkle. Meron na tayo isang napanalunan. Tingnan nyo na may 1,000 sa akin kanina. To, 1K!
Sino pwede makapaglaban sa inyo sa akin ng Jack and Poy? Kapag nanalo kayo, kapag nanalo ako, kailangan nyo bumili ng product ko pang babies. Pero pag nanalo ako, pag nanalo kayo, bibili ako ng product niya. Halika, dali. Ayan, may lapel si ate. Huwag mo naman galingan, ha? <laughs>
Siyempre, gagalingan ko na.
Sabi ni ate, gumagano pa si ate, gagalingan ko na. <laughs> Okay, bilang kayo 3, 2, 1. Jack and Poy! Jack and Poy! <laughs> Eh, eh, eh. <laughs> Jack and Poy! Jack and Poy! Jack and Poy! Jack and Poy! Ah! <laughs> Ano ba yan? Ako ba natalo?
Oh, ikaw nagamon.
Oh my God! Magkano yan?
98.
9-8?
980!
Akala ko 9-8, ang mahal naman. Nakakuha na ako ng 1K kanina. Tingnan mo, matatanggal pa, oh.
Pay 20.
Jassel! Tawag ka nanay mo! Yung mga katwike, kailangan natin bumawi. Bawi tayo sa kanila. Oh! Hi, ate! So guys, ito mga katwinkle, babalik lang tayo sa ating booth dahil may ibang mga tao doon na nag-aantay sa atin. Sa kanila ako makikipaglaban ng mga Jack and Poy na gagawin natin ngayong araw. Ano ba yan? Ingay nila? Ate, baka galingan mo ah. Jack and Poy. Ah! <laughs> Talo agad! Jack and Poy. Jack and Poy. Ay! Oh my God, isa na lang! Jack and Poy. <laughs> Makakabawi tayo mga katwinkle. Laban! Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! <laughs> Wala siya, Sisi. Ah! Jack and Poy. Ah! <laughs> Taga saan ka, Josie?
Taga, Mindanao po.
Taga Mindanao siya, ang layo. Ang taray ni Josie, galing Mindanao, nag-aeroplano pa para mamili dito sa Team Payaman Fair, kabog. O, Jack, para lang mag-Jack and Poy. Ready ka na ha? Hanggang tatlo lang ha. Ay! <laughs> Jack and Poy! Jack and Poy! Ah! <laughs> Niloloko mo ko, di yata ako kilala eh.
Di po kilala po, Angelica po.
<laughs>
Tuloy ang pangarap.
Tatlo lang to ha. Wala ba?
1, 2, 3.
Ah! <laughs> Isa lang daw gusto niya eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! <laughs> Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! <laughs> Jack and Poy. <laughs> Ate, ang bilis naman, Ate Kat. Jack and Poy. Tatlo na! Ano name mo?
Leonard. Leonard.
Leonard. Thank you, Leonard, ha. Alam mo na, talo ka. Ikaw bibili ng product ko, ha. <laughs> MJ! Tara, Ate Chrissy, mga ka-Twinkle. Namiss ko to si Ate Chrissy.
Ako yung ano, local version.
Local version.
Oo, yung totoo nandun sa ibang bansa.
<laughs> Nasa US pa.
Baka bigla kumanta yan. Chris!
<laughs>
No, I want you to sing for me.
Kay sarap harapin ang bagong umaga, lalo na pag may kasama. Bawat umaga ay sumisigla pagkasama ang Kris TV. Para sa mga broken hearted na nandito ngayon, naglalagay ng kolorete sa aking mukha. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya? Pagmulat ng mata ay mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Team Payaman Fair, power up! So guys, mga ka-Twinkle, magpapaalam na po ako sa ngayon at sobrang dami pang tao sa Team Payaman Fair at sana next year makapunta ulit tayo sa mga ganito. At ang dami kasing mga pwede talagang bilhan, lalo kapag ganitong kakatapos na ng Pasko at bagong taon na naman. So gusto ko mag-thank you of course kay Kong at saka kay V at sa buong Team Payaman para sa ganitong event na lagi nilang ginagawa every year dahil marami silang natutulungan talaga. So thank you very much po sa inyong lahat mga ka-Twinkle. Until next time, dito lang sa Love Angeline Quinto YouTube channel. God bless you everybody mga kuya. Salamat po.